Good morning, Sir Jabz.
Okay, class, bago magsugod ang atong nga klase, count off clockwise. Start one.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Sa pa. Pila mo kabuok? Murag murag tulo ra man mo nganong naabot na mamog nine.
Okay, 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 class. Ah, by the way, ang atong lesson karon is about translation. Translation meaning Bisaya to Tagalog. Ah, sample. Sampulan ta mo ha, aron makahibalo mo.
Tagalog sa ulipon, alipin. Ah, meaning, ang letter O is lang O letter A. Ulipon sa Bisaya, alipin sa Tagalog. You understand, class?
Yes, sir.
Okay. Start number one. Christian, please stand up. Ah, anong sa Tagalog ang kanon?
Kanin.
Very good, very good.
Ah, okay, number two. Journal, stand up. Ano sa Tagalog ang ngipon?
Ipin, sir.
Ha. Wala gid ko nasayang karon sa ako ang pagklase kay bright kaayo ako mga student.
Ah, number three, Journal, ikaw Japon.
Ano sa Tagalog ang dulom?
Dilim.
Very good, very good. Please sit down. Tago maka. Number four. Unsay Tagalog sa utan?
Unsa ganito, sir?
Ganihara akong discuss diri. Nakatukso na ko sa imong duha ka classmate. Bright kaayo sila. Ya ikaw diay. Layo ra diay imong paminsaron. Ingon nako in Tagalog, sabi ko, unsay Tagalog sa utan?
Maura man diay na, sir.
Utin! Utin!
Ayaw ko!
Utin!